Hello, hello! Good morning mga guys! Nandito tayo ngayon sa aking maliit na hardin. Dito sa aking, ayan, maliit na hardin lang. Ayan, kung inyo makikita. Ayan, yan lang. Ngayon, ipakilala ko kayo sa aking mga pananim. Ayan. Yan po ang mga tanim natin. Ampalaya. Medyo maliit pa. Yan lang po. Ilang puno lang yan. Mayroon tayo dito mga saluyot. Ayun. Kung inyo mapansin. Ayan, mga saluyot. At saka mayroon din tayong ano to? Dragon fruit. Yan. Dragon fruit. Yan, mga saluyot yan. Saka itong bago natin tanim, mga pichay. Yan, pichay po. Yan. Pichay, maliliit pa. At saka doon sa kabila, ano yon? Carrots. Medyo maliit pa, hindi pa makita yung carrots natin. Saka dito sa kabila ay mga talong. Ayan, talong. Talong, may mga bunga na yan. Na-harvestan na po natin yan. Ayan, talong. At meron tayo ditong papaya. At yun ay ano naman yan, okra. Ilang puno lang na okra. At saka katabi niya yan, kalabasa katabi niya. Ganyan lang, kakunti-kunti lang tanim natin. Dito meron tayong ano yan, ning kamatis, maliliit pa. Bagong punla na yan. Saka marami tayong pinunla dito ng mga bagong ano. Kaya hindi pa tumutubo ito. Kailan ko lang ito inilagay. Hindi ko alam kung ano nang tumubo dito ngayon. Marami iba-ibang klaseng ano ito. Ay, hindi ko mabuksan. Iba-ibang klase mga buto. Ayun. Yun, may tumubo na kamatis yata yan. Talong.
Kamatis, talong, hindi ko alam yung iba dyan. Yun lang tumubo, kamatis at saka talong lang. Yung sili, hindi tumubo. Oh, ayan. Ampalaya naman yan, sinabot ko lang. Yung kamatis natin, may mga bunga na. Isang punong kamatis. Ayan, at yan ay tataniman ko pa yan. Inaayos ko pa. Taniman ko siguro ng <clears throat> litos or ano man ang pwedeng tanim niya. Kasi hindi siya gano na ano ng araw dyan eh. Kaya medyo iba. Tingnan ko pa kung anong dapat na gulay itatanim dyan. <clears throat> Saka ito naman yung alugbati. Yan lang. Kunti lang yung tumubo sa alugbati natin. Yung okra natin na ano na, lumaki na, magulang na siya. Magulang na. Kaya ano yan, pinapalitan ko na. Yan lang po. Ayan, mga kakahoy. Isang puno ng niyog. Kahoy ng mga kahoy ng mga Indian mango, lansones, langka, star apple, sa suwa. Saka ito naman yung aking munting kubo. Ayan ang aking kubo. Yung aking tambayan. Diyan ako nagtatambay pag mainit yung ano ng araw. Tag dito. Pag tanghaling tapat, pag mainit. Diyan ako natutulog. Kasi alamig yan, fresh na fresh. Tagusan yung hangin. Ayun lang po. Ayan lang po. Ayun. Maraming salamat. Ayan. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe, like and share. Thank you. Bye.